Para iwas bash, Coco Martin, umaming hindi perfect, pero tameme na lang. Walang duda na si Coco Martin na talaga ang bagong hari sa entertainment world. Hindi lang ang mga palabas ng yumaong Action King na si Fernando Poe Junior ang binuhay muli ni Coco, kundi pati ang product endorsement ng Missus at movie queen na si Susan Roces ay ipinasa rin sa kapamilya actor. Kahapon ay ipinakilala na ng Ritemed si Coco as their new brand ambassador sa pamamagitan ng pinakabagong T V commercial, T V C, ng leading pharmaceutical brand ng bansa. Malugod at buong pusong tinanggap ni Coco ang hamon na ipagpatuloy ang adbokasiya ng tinaguriang Queen of Philippine Movies na si Susan na bigyang kapangyarihan ang masa sa pagpili ng dekalidad ngunit abot kayang mga gamot. Kapansin-pansin na sinimulan ni Coco ang nasabing T V C sa pamamagitan ng linyang, ang sabi ng lola ko, huwag mahihiyang magtanong, at hanapin ang check. Sa ginanap na grand launch ni Coco as RiteMed's new brand ambassador ay natanong siya kung ano ang pinakamagandang pangaral na iniwan sa kanya ni Susan na forever niyang dadalhin. Ang dami po, masayang tugon ni Coco. Eh, syempre po, yung pagrespeto sa sarili. Kasi yun po ang palaging pangaral sa akin ni Tita Susan. Sa sobrang pagkakakilala ko sa lola, Susan, ko, hinding-hindi niya ikukompromiso o isa-sacrifice yung mahabang pinaghirapan niya para marating kung ano yung pagtingin sa kanila ng mga tao. Kasi, ang pinakaimportante ay yung respeto sa sarili, eh, sa dami ngayon ng social media, halos lahat ngayon, everyday, parang nakabukas tayo sa mga tao. Ako po, hanggat maaari, hanggat kaya, kino-conserve ko ang sarili ko kasi hindi naman ako perpekto. Meron tayong nagagawa na hindi nagugustuhan ng mga tao o sa mga mata ng tao. Pero para po maprotektahan ang aking sarili, mas pinili ko na lang po sa sarili ko ang manahimik. Kung mabibigyan po ako ng pagkakataon na makapag-inspire sa mga tao, gagawin ko, lalabas ako. Pero pag alam ko na hindi ako sigurado at alam ko na maaari akong magkamali, mas pinipili ko na lang po ang manahimik sa aking buhay. Kasi yun nga po ang sinasabi ko na walang perpektong tao at ayoko na maipakita sa mga tao yung mga bagay na hindi makakabuti sa paningin nila. Kasi mas hinahangad kong makapagbigay inspirasyon ako lalong-lalo na sa mga kabataan. Kaya every time po na gumagawa ako ng pelikula at teleserye, lagi ko pong iniisip ang mga manonood. Kasi alam ko po na ang laki ng obligasyon namin bilang artista. Lalo na po ngayon na nagdidirect na ako na hindi man dalawampu't apat na oras na babantayan ng mga magulang ang mga bata, pero sa pamamagitan namin, sa pamamagitan ng paggawa namin ng mga kwento, sana nakakapagbigay po kami ng magandang aral sa mga tao, pahayag ni Coco. Inamin din ni Coco na marami siyang namimiss sa yumaong movie queen.
Unang-una, yung pagdala niya ng maraming-maraming pagkain sa amin. Kasi napaka-generous po talaga ni Tita Susan.